Okay, birahin nyo ng birahin.
Sige.
Okay, birahin nyo ng birahin at pinayapan steady niya kanya pagbabaklas si paulit-ulit eh.
Ah, bagal, bilisan mo.
What's up mga kagimat? Na ito na naman ninyong kagimat, si Hepeng Agimat na mahilig sa agimat. Pero wala namang agimat. Nasa puso ang tunay na agimat. Okay, birahin nyo ng birahin.
Sige.
Saktan nyo muna ulo bago nyo pagmalasahin. Ay, yung masaktan ng mata. Sige, diyan lang talik para hindi kita yung pasyente. Kayong dalawa lang makikita ko. Sige, birahin nyo birahin.
Hmm. Ah, alright.
Okay, birahin nyo na birahin at pinayapan steady niya kanya pagbabaklas si paulit-ulit eh.
Birahin kita ng kurang. Sige. Ah, bagal, bilisan mo.